Itutulak pa rin ng tinaguriang Young Guns ng Kamara ang investigasyon para sa Gentleman's Agreement. Ito ay sa kabila ng panawagan ng Department of Foreign Affairs o DFA na tigilan ang pagtatalakay rito dahil nagdudulot ito ng pagkakawatak-watak at nalilihis ang tunay na issue sa West Philippine Sea. Ayon kay One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, hindi maiiwasang talakayin ang kasunduan dahil konektado ito sa tumitinding panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Para naman kay PBA Party List Representative Migs Nograles, healthy na pag-usapan ang ganitong issue upang malaman ang totoo kasunod ng mga kumakalat na alegasyon sa social media. Sabi naman ni Zambales Representative Jay Khonghun, dapat lamang imbestigahan ito dahil nananatiling tikom pa rin ang mga dating opisyal ng Duterte Administration na bahagi pa rin ng Marcos Administration na posibleng may alam sa issue.
Saksi sa usapang iyon ang mga iba't ibang opisyalis ng ating pamahalaan, nabanggit ni Presidente Duterte na katulad nila dating National Security Advisor Esperon at saka si Secretary Año na andon at alam yung Gentleman's Agreement na yon. Pero sa sinasabi din naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na tinatanong din niya yung mga ibang opisyales ng nakaraang administrasyon at lahat naman sila tikom ang bibig, no? Hindi nagsasalita. So, mas lalo lang ito na nagpapatunay na ang kahalagahan para imbestigahan yung usapin patungkol sa Gentleman's Agreement nila Presidente Duterte at saka ni President Xi Jinping ng China.